Lalaking tumalon sa ilog habang nangunguha ng kahoy, pinaghahanap.
Patuloy na pinaghahanap ngayon ng ang isang lalaking tumalon sa ilog sa bayan ng Iguig, Cagayan habang kasalukuyan itong kumukuha ng mga inanod na kahoy. Ang hinahanap ay si Jonnyfer Callueng, trenta y siyete anyos, residente ng Barangay Vicente, Vincente, Iguig, Cagayan. Sa ibinahaging impormasyon ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer na si Susan Darauay, pumunta umano sa gilid ng ilog ang lalaki kasama ang kanyang mga kaanak upang manguha ng mga inanod na kahoy kasabay ng pagtaas ng antas ng tubig sa ilog dahil sa bagyong Kristine. Nang makita ang isang malaking kahoy na inaanod, kanya itong tinalon subalit kasunod nito ay hindi na siya nakaahon pa. Dahil sa bilis ng pangyayari, hindi na rin siya nagawang saklolohan pa ng kanyang mga kasamahan, kaya naman ipinagbigay alam na lamang nila sa mga otoridad ang nangyari. Sa ngayon ay puspusan pa rin ang paghahanap ng kinauukulan sa nawawalang lalaki. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi.